Happy Sunday, guys! Ngayon pupunta tayo sa National Bookstore. Mamimili ng gamit ni Aljon Dave. Daming tao, guys, nakapila. Nakapila na si Dave doon, guys. Ayan, dami-daming tao. Christmas tayo, guys, ha. Ay, malapit na. May tao, guys. Malapit na si Aljon. Malapit ka na, Dave? Mayroon ka na niyan. Kumuha na ako.
Wala.
Mayroon doon sa...
Ba't ang laki pa ang ano ko, index card ko, ang laki.
Alin? Bakit? Ano kailangan mo index card?
Baka mas maliit na kailangan na sa school.
Kaming tao, guys, oh, nakapila. Haba, oh. Yan. Kasi 22 may pasok na kaming dalawa.
Wala akong pasok ma.
Meron sa access.
Yung pasok ano lang yun. Pichi-pichi.
Pitsi-pitsi. Mag-hi ka muna. Hi. Ayan, guys. Ito, oh. Ano siya? Crayons nga.
Kaya nga.
Oh my God, ang daming tao, guys, oh.
Marker to ma.
Ang haba ng pila doon yung sa dulo, guys. Ayan, ang dami ng pila. Crayons, malaki yan na crayons.
Diyan crayons mga marker yan.
Do.
Marker, kita mo yung design nila.
Ah, marker daw. Marker.
Ma, sigurado ka.
Marker, guys.
Sigurado ka mama yung ano mo.
Alin?
Marker ko yan, no?
Permanent at saka hindi.
Ano ba yung hindi dyan?
O, kumuha ka ng index card na maliit. Ayun, oh. Dali. Ayun. Yan, di ba gusto mo yan? Oo, ganito naman yung binili ko.
Kailangan.
Yung ano, maliit. Ayan na, next na. Huy, bunso. Uy, pili eh.
In case lang.
Pili siya, guys. Ayan.
Kulang pa ito ma.
Anong kailangan pa? Kulang pa daw, naku.
Paunan.
Mamaya, wait din paunan. Ito na tayo, guys, sa National Bookstore. Sobrang daming pila, guys. Ang haba.
Tapos araw.
Ah, dyan, dahil ka na.
Ano ma?
Alauna na, di. Alauna na. Hindi mag-alauna. Alauna na.
Alauna na. 3 minuto lang.
Daming pila na to.
Jai. Jai.
Ano, bunso? Ngiliti ka naman eh, bunso.
Mm.
Ang magawa, guys. Vlog na lang tayo.